Nagkakaroon po ako guys ng flag content kahapon, nakita ko. At ang content na yun po ay live siya. Pero hindi ko po alam kung bakit po ako magkakaroon ng flag content. Ano po ang masama doon sa ano po ang meron po akong masabi doon na hindi maganda. O meron po akong masabi doon na labag kay Meta. Hindi ko alam kung ano po ang problema doon na bakit po ako magkakaroon ng flag content. Pero hindi ko nakita na kaagad. Nakita ko po ang content na yon ginawa ko nung isang araw. Pero live lang po yun ha, live. Kagabi ko lang po nakita. Tapos tinanggal ko na. Hindi ko na hinanapan ng paraan eh, kung ano, hindi ko alam kung may paraan ba para ayusin yung mga pag magkakaroon ka flag content o ano. Pero hindi ko na nakita ko na meron doon delete, dinelete ko na lang agad. Sino po sa inyo sa mga grupo natin na magkakaroon ng flag content? Sabihin niyo po sa akin kung bakit po tayo na magkakaroon ng flag content, sa ano pong dahilan sa mga pagsasalita natin na baka meron po tayo na masabi labag kay Meta o ano po ba ang content na yon. Wala naman po akong ano doon, wala naman po akong, ang ginagawa ko pala doon ay kumakain lang po ako. Kung meron po kayo makaranas ng ganito, i-share din po ninyo sa akin, i-comment nyo sa baba kung ano po ang dahilan bakit po tayo magkakaroon ng mga ganon na ano, ng mga ganon na sitwasyon. Bakit po tayo magkakaroon ng mga flag content na ganon?